Pakikiusapan naman ng Department of Energy o DOE ang lahat ng mga ahensya ng pamahalaan na magsuot ng cool attire upang makatipid sa konsumo sa kuryente ngayong tag-init. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Umabot ngayon sa 7,800 megawatts ang demand ng buong Luzon at habang umiinit ang panahon ay tumataas ito kada linggo. Nasa 11,000 megawatts lamang ang kayang isupply na kuryente sa buong Luzon at inaasahan na pagtungtong ng buwan ng Mayo ay aabot pa sa 9,000 megawatts ang kakailanganing power supply. Habang patuloy na tumataas ang demand sa kuryente dahil sa mainit na panahon ay lalong lumalaki ang tsansa na magkulang ang reserba ng kuryente. Bukod sa Interruptible Load Program, isa sa mga naisip ng Department of Energy na mabisang paraan ay ang pagtitipid sa paggamit ng kuryente. Sa infomercial ng DOE, pinayuhan nito ang lahat na iset sa 25 degrees ang mga aircon upang makatulong na mapababa ang demand lalo na tuwing peak hours. Ayon sa DOE, kung lahat ay susunod na iset sa 25 degrees ang temperature ng aircon, makakatipid ng 200 megawatts to 400 megawatts na kuryente, katumbas na ng isang planta.
When we say reduce your consumption, put it at 25, we're not joking. We're actually talking about one big plant being saved if we all of us will actually do it.
Aminado ang Department of Energy na medyo may kainitan nga yung setting na 25 degrees sa mga aircon. Kaya naman inutusan nito ang lahat ng mga ahensya sa ilalim ng kagawaran na magsuot ng cool attire. Ang naturang sistema ay hango dun sa Cool Bees na ginagawa na rin ngayon sa bansang Japan at sa Korea. I-endorso ng DOE sa Malacanang ang naturang sistema upang maipag-utos sa lahat ng ahensya ng pamahalaan at maumpisahan na bago mangyari ang energy crisis.
Dapat kasi casual, 'di ba? Yung parang komportable sa ano mo, sa katawan, kasi lalo ngayon summer mainit, 'di ba? Pero dapat office wear pa rin.
Usually ngayon kasi mainit. So ganito talaga we wear casual para po ano, para we can help also conserve energy.
Hihikayatin rin ng DOE ang malalaking mall na gawin ito gaya ng ginawa nila noong nakaraang taon. Nagpahayag naman ng suporta ang SM Malls, Robinsons at Ayala Malls. Samantala sa March 15 hanggang sa April 16 ay magkakaroon ng maintenance shutdown ang Malampaya. Dito pinangangambahang magsisimula ang energy crisis dahil tatlong plantang umaasa sa Malampaya. Ang ikinatatakot ng DOE na baka may bumagsak pang ibang planta habang under maintenance shutdown ang Malampaya. Ipinagpauna na ng DOE na maaaring makaranas ng 1 hanggang 2 oras na rotational brownout ang Luzon ngayong tag-init. Subalit, maaari itong maiwasan kung magtutulungan ng lahat sa pagtitipid sa paggamit ng kuryente. Mon Jocson, UNTV News Worldwide.